Ay, lasing yata. Lasing.
Fuck you. Magba-viral ka, loko ka, ah. Oh. Ha? Oh. Gago ka.
Galit kanina yata. Sila,
Walang pulis din, ah. Walang barangay. Barangay. Amay.
Ayaw talaga umalis. Wala na asawa.
May ginagawa daw.
Ah, naninira ka.
Walang barangay dito.
Magba-viral ka, loko ka, ah. Oh. Ha? Oh. Gago ka.
Galit kanina yata ng sila siya.
Parang pulis din, ah. Parang barangay. Barangay. Amay.
Ayaw talaga umalis. Kaya ano na ng asawa.
Barangay.
Ano ginagawa doon?
Ah! Naninira ka! Putang ina mo! Re-report kita. Putang ina, pare, kabawakan mo nga, pare.
Ah, i-report mo na.
Ay, na, binasag mo. Sige, tawag tayo, pulis. Huwag patakasin, putang ina. Huwag patakasin.
Baka madisgrasya, may bata pa naman.
Yung bata, wag.
Ano na, baka naman ang
Red number tuloy. Ano lang red number?
Mababaril tuloy ko na to. Binasag, guys, oh. Mababran nyo to. Video mo yun, pare. Ano na video na natin?
Alam mo ito kung anong pagbasa.
May plate number naman dito eh. May plate number.
Pagkatapos ko na rin. Sinyahan, ano?
Inspector pa.
Iba-iba.
Pare, sinuntok na nga natin, oh.
Yun yung Galing driver.
Yung driver doon.
Yung CRT na yun.
Habulin mo, palagbagan mo to sa amin.
Eh, may bata eh.
Ha? Di bata ang
Karga.
May sakay na estudyante.
Kailan?
Ngayon.
Alin ka dyan?
Ayun yun.
Yung black na yun.
Eh, ba't sinuntok?
Nagagamit. Yun, pumasok.
Ba't sinuntok?
Eh, ano, bagal sa gitna. Tapos nung binusinahan lang, nagalit na siya.
Hindi makuha ang plate, ano?
Nakuha ko dito.
Naka-video yan eh.
Naka-video.
Oh, naka-video.
Ano yun? I-report natin?
I-report, oo.
Sa dyan.
Oo.
Taga rito naman yan eh.
Gloria. Oo, dyan yan.
Gloria ko na.
Okay na ba?
May music. Umalis daw? Oh, yun yung inspector natin, mga bayan. No? Inaasikaso yung report natin. Blotter. Dito sa Batangas Police Provincial Office, Cuenca Municipal Police Station. Salamin natin, mga bayan. Ayan, oh, sinuntok. Ang lambot pa naman ito kasi wala na tong brace, eh. Sira na nga to eh. Oh. Kasi wala nang sealant yan dito, oh. Tubulok na nga si 296, sinira pa.
Kung ito yung sinuntok niya, hindi niya mababasag to kasi matibay pa yan eh. Ito, wala nang katibay-tibay to. Wala nang sealant to dito, oh. Umaangat na. Kaya ayan, nabasag. Kalat yung bubog dito sa atin, no? Wala naman tayong ginawang masama sa kanya, mga kabayan, eh. Binisinahan lang natin, nagalit pa. Tapos ayaw tumabi, humihinto pa bigla-bigla sa unahan natin. Diga, sinuntok pa yun dito. Tsaka yung side mirror natin, mga kabayan, no? Bumugsok. Pumilo ng ganyan, pinalo niya eh. Oh. So pagbabayarin natin siya, mga bayan, kailangan pagbayaran ng DLTB yung ginawa. Oh. Tingnan mo yung ginawa niya, oh. Dayo, dayo pa siya dito sa Pilipinas, mga bayan, kano. Tapos ganun pa siya katapang. Hindi pa pwede yun. Hindi papayag DLTB dyan. Hindi dyan papayag si Big Boss, mga kabayan. Ayan, daming bubog, oh. Ayan, bahala na yung abogado ni Big Boss mag-imbestiga nito. Yan, mga bayan, so hindi na natin pinatulan kanina yung kano. Kasi maabala pa tayo lalo eh. So nakuha na naman natin yung ano, yung plate number niya, tsaka yung pagmumukha niya. So kilala naman yun dun sa Cuenca, bali sakop pa ng Cuenca yung pinangyarihan ng kalokohan ng tao na yun, oh. Masyadong matapang. Naninira ng gamit. So yun. Patulong naman sa DLTB dyan, sa company namin. So yun, kayo na bahala magkaso dun. Kasuhan nyo na lang. So i-report nyo. So kailangan niya, mga bayan, panagutan yung ginawa niya dito sa bus natin. So masyadong matapang, masyadong agresibo. So hindi ko na pinatulan kasi iniisip ko yung trabaho ko, di ba? Mas mahalaga pa rin yung trabaho natin kaysa patulan mo yung walang kwentang ganong pag-uugali, di ba? So yun, aga-aga. So second trip tayo from Manila. Tapos ganun yung nangyari. So nangyari, mga bayan, eh mabagal siya kasi mabagal, nasa gitna. So binusinahan ko, malawak na sa gilid, ayaw tumabi. Isang busina nga lang, isang busina lang eh. Marami naman nakasaksi yung mga pasahero ko. Kaso, nagalit, namamakyo na, panay ang pakyo. Tapos bigla tayong hinintuan sa ano, sa unahan, doon sa may Philreds, sa Cuenca nga. Tapos yung bumaba, bah, galit na galit ah. Parang sarili niya yung kalsada. So, yun. Binasag yung salamin natin. So, patulong na lang tayo sa DLTB, sa company. So, may abogado naman yung company natin. So, sila na yung bahala may. Tsaka re-report na rin ng inspector doon, mga bayan, sa police ng Cuenca kasi sinend ko na din naman sa kanya yung video. Tsaka mga bayan, meron naman tayong video. So, hindi nagsisinungaling yung video. 'Di ba? Kompleto detalye kung ano yung ginawa niya, kung anong ginawa niyang kalokohan dito sa bus natin, no? So, pinipilit pa nga pumasok dito. Gusto talaga ng gulo eh. So, mas inisip ko pa rin yung trabaho ko, 'di ba? Mas mahalaga yung trabaho kaysa sa kanya walang kwenta.
Hindi pa pwede yun mga bayan. So bahala na yung DLTB yung mag-imbestiga doon. Yun. So ipopost natin to. Hindi lang natin ipapakita na yung mukha ng kasama niya. Tsaka yung pagmumukha niya. Iba-blurred natin para bilang pagrespeto pa din. Pero yung plate number nung sasakyan niya, papakita natin para maano. Hindi, ipa-private na lang natin yung plate number, iba-blurred natin. Tapos yung pagmumukha niya, tsaka yung pagmumukha nung kasama niyang babae. Bilang pagrespeto pa din, di ba? Pero yung mga ginagawa niya, so papakita natin sa publiko. Lalo hindi natin siya kababayan, ibang lahi, di ba? Hindi siya pwede umasta ng ganun sa Pilipino. Di ba? Hindi tayo papayag. So bahala na po yung DLTB. Yun, maraming maraming thank you. Kababayan, dito na ulit tayo sa loob ng bus ni 296. So, ayun nga yung binasag nung ano, foreigner na sobrang galit kanina sa atin. No? So, wala naman dahilan para basagin niya yan eh. Pero nadala siguro ng init ng ulo niya. Sa napakasimpleng dahilan, binusinahan lang natin kasi yung bagal niya, di ba? So, nag-overreact siya. Di siguro napigilan yung init ng ulo kaya yan. So, ganun pa man, dahil tumakas siya sa obligasyon niyang dapat panagutan niya eh. So, tumakas siya, kaya makakasuhan siya ngayon mga kabayan. So, yung company, yung bahala sa kanya. So, yun. So, maging aral sana to sa atin mga kabayan na huwag nating pairalin yung init ng ulo lalo sa mga kaparehas kong driver na sa kalsada. Laging may kagitgitan ano. So, wag naman ganyan. Mas over ano naman yan, di ba? So, overreact naman yan. So, muntik pa nga, sinuntok pa yung ano na yun, salamin. Tsaka yung side mirror natin, buti hindi nabasag, di ba? Kaya mananagot siya sa ginawa niya mga kabayan, lalo't hindi naman siya natin kalahi. Isa pa yun, ang yabang niya, hindi naman natin siya kalahi, di ba? Kaya pananagutin natin. Bahala yung kumpanya sa kanya magkaso mga kabayan. Paninirang ano, ari-arian, di ba? So ngayon, naabala yung ano natin, trabaho. Tapos, naabala pa yung biyahe ni 296, di ba? Naabala yung kita ng bus, pati yung kita ko apektado. So yun, hihintay natin yung tawag ni Pacquiao kung ipapadala ba to sa rancho para palitan ng salamin kasi hindi pwedeng ibiyahe ito mga bayan, nabasag yung salamin. Kaya hintay tayo ng ano, ng order ni Pacquiao.
Low. Ah, hindi, low lang, low.
Ayan pa ko, side mirror, oh, bumigso ko na. May low naman ah. Yan si Pacquiao.
Low.
Say hi! Say hi! Tama, paano yan pag side mirror, side mirror? Side mirror natin mga bayan, no, nakababa na, oh, di ba? Ano? Kitang-kita na, bugsok na.
Oh, yan mga bayan, nandito na po tayo sa rancho, yan oh. Diba? Dito naman yung mga quality bus. <laughs> Dito naman tayo mag-video-video. So ito yung 264, ito yung kukunin ng kasama natin kanina. Revo, ito na naman yung Asia Star oh. Uy, quality ah. Ayan, mga ready na tumakbo yan. Driver na lang kulang. O, tsaka yung 5135, ayun oh. Yan. Upuan na lang kulang yan. Biyaheng Lucena. Oh, ito yung driver na kasama natin kanina. Ha? Okay na yung 264 mo? Ayun na, ready na yan. Basta nakalabas na yan, ready na yan.
Ready na nga daw.
Ayaw mo nito?
Hintayin ko kayo.
Yung katabi.
Ha?
Ayaw mo niyan?
Biyaheng malayo yan, isa.
Ganda no?
Oo.
Layo sa porma ng ano mo. Oh. Wah! Tingnan nyo mga bayan yung porma ng ano, Asia Star. Tsaka, diyan ka sa gitna. Picturean kita. Tayo ka, ganyan ka. Ah. Yan. Ayos na. Yan mga bayan, ayun na si 296. Yan, sa likod natin. So, yun, pauwi na tayo. So, iniwan na natin yan kay Chief Aye. Siya na yung bahala dyan. So, nasend na rin natin yung video. Tapos yung picture, tsaka yung salaysay natin, nandun na rin. So, yun, let's go mga bayan. Maraming maraming salamat sa inyo pong suporta. At gabayan po lagi tayo ni Lord sa ating mga biyahe. Yun, sa mga katrabaho ko, shoutout po, maraming maraming salamat sa suporta. Yun, ingat palagi and ride safe.